Good day, good day mga boss. So panibagong video na naman po tayo, and ngayon ang ituturo ko sa inyo mga boss is kung paano mag-refill ng battery. So ito mga boss, ito yung battery ng T M X one two five natin, pero ito na-stuck siya dahil nakapagpalit na ako ng battery, which is yung ibang klase ng battery, hindi ko na alam kung anong brand ng battery na pinalit ko, pero ito yung, yung stock na battery ng T M X one two five to Y B seven B L A. Ito yung battery niya na original mismo na stock galing sa T M X one two five. And kung mapapansin niyo yung condition niya mga boss yan, um, sobrang ano na, yung talagang na-stuck na siya. Puro, hindi ko alam kung anong nangyari dito. Siguro yung tubig ng battery ano dito, kumalat dito. Kaya ang gagawin natin mga boss is uh, bubuhayin natin tong battery, tapos tuturo ko sa inyo kung paano mag-refill ng ba ng ano, ng tubig ng netong battery na to. So sa pag-refill ng battery mga boss, kailangan natin ng syempre yung tubig ng para sa eh, yung tubig talaga na para sa battery. So ito yung gamit natin mga boss. Yan, kung mapapansin nyo, yan medyo madumi nga lang. Ang brand niya is Deno Electrolyte Battery Solution. May magtatanong dito mga boss, pwede ba yung distilled water? Um, yes boss, pwedeng pwede po yun. Basta yung kahit anong brand naman, basta distilled water siya eh. Di ko alam kung anong brand ng tubig na ginagamit ko rin pagka wala yun. Yung ano, yung Absolute, pwede yun mga boss. Kung wala kayong pambili nito, actually mura lang din to eh. Siguro di ko alam kung magkano ko to nabili, pero parang forty pesos lang yata. Di ako sure mga boss, pero sobrang tagal na latado naman sa packaging niya. So yun mga boss, ang gagawin muna natin una is check na natin kung ilan yung volt tayo na itong battery na to bago tayo mag-start. Yan mga boss, iset lang natin yung tester natin dito sa may D C. Di ko alam kung D C, hindi ko kabisado masyado ang tester mga boss, pero usually ito yung ginagamit ko. Yan, set natin sa two hundred and then i-testing natin siya. Kung mapapansin nyo mga boss, ang kamay lang gamit ko dahil hawak-hawak ko yung mic. Pero kung mapapansin nyo, yan, pumitik siya. Yan mga boss, talagang dead bat na siya mga boss, one point nine. <laughs> Mapapagana pa ba nito ang motor? Paniguradong hindi. Yan o, one point nine. Ibaba natin sa twenty para baka iba yung reading niya eh. Kasi twelve volts naman to dapat, so maximum niya twenty. Try natin ulit mga boss kung magbago yung reading niya. Baka nagloloko lang tong tester ko. So yun mga boss, walang daya, one point nine talaga. So round off natin, parang two volts siya na lumalabas. Okay itong tester na to. So ang gagawin natin mga boss is linisan muna natin yung taas niya. Importante malinis tong ano, taas. Grabe nangyari mga boss. So gagawin ko mga boss is hugasan ko muna to. Brushing ko lang to ng konti. Pakita ko sa inyo kung paano to um, linis, paano ko to linisan. Ito na mga boss yung battery natin. Ang gagawin ko is babasahin ko siya, pero make sure na yung mga ito is nandyan pa. Ayaw natin mapasukan ng ibang klaseng tubig yung loob. So, ang gagawin ko is, is kikiskisin ko mabuti, tapos um, punasan na lang na mabuti.
Ito na mga sir, yung battery natin na hinugasan. Yan. Kung mapapansin nyo mga boss, ito lang yung nakayanan ng um, linis ko. Pero kahit pa paano, naalis niya yung mga ibang dumi. And may napansin akong isang dumi pa dito na na-stuck, di natanggal sa brush. Yan. So ang gagawin natin mga boss is punasan lang natin siya. Tapos ready to refill na to. Nalinis na natin siya mga sir. Ang gagawin na lang natin dito is tatanggalin natin tong one, two, three, four, five, six. six na parang cups. Dito tayo magre-refill mga boss. So kuha, kuha lang kayo ng plies na pwede nyong gamitin para mahugot to. Natanggalan natin yung mga cups niya. Gawin na lang natin is punasan natin ulit. Yan mga sir, bali nalinis na natin tong battery. Tapos kung mapapansin nyo mga boss, wala talaga siyang laman. So ang gagawin natin is magre-refill na tayo. Dahil uh, medyo maliit yung mga butas nung sa battery, kailangan natin gumamit ng bottle. So itong ginamit ko na bottle mga boss is yung sa ink ng printer. So nilinis ko naman na yan, malinis na malinis siya. So ang gagawin ko na lang mga boss is sasalinan natin. Yan, nasalinan na natin siya mga boss. Ang gagawin natin is bawat butas. And kung mapapansin niyo sa mga sa battery mga boss, meron naman niyang ano level. Make sure na hindi mababa dito or hindi rin masyadong tataas doon kasi baka umapaw na. Ito yung ano niya, yung kumbaga yung exhaust niya. Dito pagka may sobrang tubig ng battery, dito lalabas yan. So ang gagawin natin mga boss, para safe tayo, dito tayo sa may gitna. Susundan natin itong gitna ng upper level tsaka taas ng lower level. So sa gitna. So ang gagawin natin is bawat butas mga boss is sasalinan natin. So umpisahan ko na mga boss.
Yan mga sir, kung mapapansin nyo mga boss, is nalagyan na natin siya ng tubig. Yan, yung iba parang hindi pantay-pantay yata, hindi kasi ma- medyo malabi na, malabo na mga boss, hindi ko na masyado makita. Yan, kung mapapansin nyo, may mga bat, may mga tubig na siya. So, ang, ang mahalaga dyan mga boss, wag lang upper, wag lang tataas dito sa upper level para hindi tayo magka-problema. Yan, so far okay naman na. May tubig na tong ano natin. Uh, battery natin, gagawin natin is balik na lang natin yung mga cups niya. Naibalik na natin yung mga takip niya mga boss. Ang gawin na lang natin is punasan na lang natin. Na i-set up na natin tong battery, may bat may tubig na siya. Ang gagawin na natin sunod mga boss is i-charge na natin. So sa pag-charge ng battery, ito yung ginawa ko mga boss. Actually, ito ay isang universal ano laptop charger mga boss. So ginawa ko, ginawa ko na lang siyang ano charger ng battery tsaka pantest ng mga ilaw. Kung sakaling may ilaw ako na binili, ginagamit ko to kasi may ano siya. So meron tong twelve volts, fifteen, sixteen, eighteen, nineteen, twenty, and twenty-four mga boss yan. So iset natin siya sa twelve. Tapos ito may tanda na rin siya mga boss. Negative is kulay black, syempre, at positive is kulay red. So i-testing muna natin siya mga boss. Kasi kikislap to eh. Para i-check na lang natin yung ano, charger kung gumagana. Ayan mga boss. Kung mapapansin nyo, kumikislap siya. So ayos yung ano neto, yung charger natin. So ang gagawin natin mga boss is i-charge na natin tong battery. Syempre, yung black natin is sa negative. Syempre may sign naman yan mga boss. May negative sign. Lagay lang natin. Tapos yung pula naman is sa positive. Hindi nga lang abot. Yun. Kailangan natin ano. Kung mapapansin nyo mga boss, kikislap yan, no? O, diba? Tapos charge na natin. Yun.
So yun mga boss, bali ang gagawin lang natin is um, hayaan lang natin si siya ng mga ilang oras para makapag-charge mabuti. Para ma-double check natin mga boss kung gumagana yung charger, meron akong test light dito. Check lang natin. Yan. Itong clip na to is sa uh, negative, tapos ito sa positive, itong pantusok. Ito yung test light mga boss, ginagamit ko sa pang wiring to. Yun, tingala sa eh sa may kalawang pala tumatapat kaya ano ay umilaw. Yan mga boss, so gumagana yung charger natin. So hintayin lang natin yung mga ano ng ilang oras mga boss, tas i-update ko kayo. Bali, ito na sir yung na-charge na natin battery. So chinarge ko siya mga two hours siguro or ano, di ko alam, basta lagpas two hours siya para ano ito. Tapos tatanggalin na natin siya. Kung mapapansin nyo mga boss, pagka magcha-charge kayo ng battery tas may tubig, makikita nyo sa ano eh, sa tubig na parang kumukulo, yung parang bumubula-bula siya tas may tunog siya, yung parang kum- basta kumukulo siya mga boss, tsaka mapapansin nyo rin yung init. Ganong style is talaga nagcha-charge na siya. So tatanggalin na natin to. Tanggalin ko muna sa saksakan tong charger natin. Tapos tanggalin na natin to. Yan. Kunin lang natin yung ano natin, yung tester natin para ma-check natin yung voltahe niya. Bale ito mga sir, nandito na naman yung tester natin. Tapos ilalagay lang natin ulit siya sa two hundred. Tapos i-check na natin yung voltahe niya. Yan mga, mga sir, nakikita nyo fourteen point three or four point fourteen point four yung lumalabas mga boss. Kasi naglolo ko minsan tong ano, tester ko, lobat na yata. Yan, fourteen point three or fourteen point four. So, uh, kabit na natin to sa, eh, pwede tong ikabit sa T M X. At least, ang ginawa ko lang naman mga boss is binuhay ko lang naman siya para pagka may itetest na ilaw, dito na lang sa battery. Tapos check natin yung ano kung gumagana. Ito, ito mga boss is test light, gagamitin natin ulit yan. Yun. Makikita nyo mga boss, umiilaw siya. Goods na to. Make sure na ilagay nyo lang sa, uh, sa motor para makapag-charge siya na mabuti. Tapos na yung ano natin, pag-refill natin mga boss. So, yun lang po sa ating video, naway nakatulong po, no. So, kapag may mga dead bat kayo na di tubig, uh, pwede nyong i-refill yung tubig niya or palitan. Mas maganda talaga mga boss yung ano, yung tubig talaga na para sa battery. Pwede rin naman yung distilled, pwede rin naman mga boss. So, uh, wala namang problema doon pagka gumamit ng distilled. Pero kung yung ano kayo, yung maarte kayong tao o yung talagang gusto na standard talaga is gumamit kayo ng ano, uh, tubig na para sa battery. So yun lang po sa ating video, naway nakatulong po. Pwede nyo pong ano, gawin tong ginawa natin. And yun lang po para sa video na to, and kita-kits po sa next vid. Bye! Peace!